Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So may dumaan po sa aking newsfeed at nababasa ko at sabi niya kung sino ang nakaranas ng ganitong payout nga sahod sa kanyang Facebook nga failed, na on hold ang kanyang earnings. Failed ang nakalagay sa kanyang PayPal account. So sabi dito, "Failed. You did not receive this payout because of an issue with your payout method. To get paid, update your payout method." So hindi po niya na-receive ang kanyang sahod dahil dito sa issue ng kanyang payout. So kailangan natin i-update ang ating payout method. So madali lang naman yan i-update. Punta po kayo sa inyong payout settings, then pindutin ang update, then done. So kapag na-update na po yan, ay makukuha na po yan ang sahod natin dito sa Facebook. So yan po ang ginagawa ko sa aking payout method. Nag-update po ako para po ma-receive ko yung aking sahod sa Facebook. Para hindi po tayo magkaroon ng ganitong issue sa ating payout, ay tingnan natin ang ating payout method kung kailangan pa ba natin i-update. Kasi nag-i-email din yan si Meta kung kailangan natin i-update ang ating payout method. So yan lang po ang share ko sa inyo, mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.